Ayan, nasa day 2 pa rin tayo ng ating journey. Ito yung araw na nagpaararo tayo. Pero habang nagpapahinga yung ating nag-aararo, nakiusap yung mga taga rito na nagpa-practice kasi sila dito sa lupang ito ng karera. So ito na yung huling pagkakataon na makapag-practice sila bago pa tuluyang maararo yung lupa. So hinayaan na natin syempre. So ganito yung kalakalan pa dito dahil yung pagkakarera ng kalabaw ay popular sports na rin para sa kanila. At nilalaban nila ito sa iba't ibang lugar. Hindi lang dito sa Nueva Ecija, Bulacan at iba-iba pang lugar yung pinagdadala nila. Kaya sinasanay nila yung kalabaw sa mabilis na pagtakbo at kinokondisyon nila. So parang pag-aalaga rin ng ibang klaseng hayop, like siguro kagaya ng manok na panabong, binibigyan din nila ng magagandang pagkain, feeds, vitamins, conditioner, pinapractice para dun sa actual na laban nila. Yung presyo daw na, o yung premyo na pwede yata nila makapanalunan dito, nasa 100,000 sabi ni Kuya. Tapos marami kayong magkakarera, higit 50 kalabaw magkakarera. Marami na rin daw sikat na vlog patungkol dito. At habol talaga nila eh, syempre manalo. Kasi kapag nanalo ka, hindi lang yung grand prize yung makukuha mo. Minsan meron pang mag-o-offer na bibili ng kalabaw mo kasi gusto nila yung performance at gusto nila sila na magmay-ari para ikokondisyon nila at ipapanalo nila sa mga susunod na laban. So yan yung karera ng kalabaw o practice ng pagkakarera ng kalabaw. At naisingit ko lang dahil hindi ko nga ito nailagay doon sa day 2 video natin. So tingnan natin at panoorin nyo ang pagpa-practice nila ng kanilang alaga bago mawala <laughs> yung kanilang pagpa-practicean kasi aararuhin na talaga ito. Ayun, naka-break time lang yung ating mag-aararo kaya nakakapag ano pa sila, nakapag-ensayo. So ayan, papunta na rito yung kalabaw mula dun sa may bandang gitna, papunta din eh. Ayan. Mabilis yung kalabaw, magtataka ka, parang kabayo pero kalabaw pala yung kinakarera. Ayan.
So meron siyang karawahe, doon sumasakay yung may-ari at siya rin yung nagmamaniobra para mapabilis yung pagtakbo ng kalabaw. Batang kalabaw to, hindi, I mean, nasa binata na sigurong edad ng kalabaw, malakas, mabilis, at pangkarera talaga, malulusog. Ito yung nanay yata isinama nila. So yan po, at na-share lang natin ang isa sa mga gawain dito sa isang sport ng kalabaw dito sa Nueva Ecija. Hanggang sa susunod nating mga upload, salamat sa panonood.